Isang mapagpalang araw nga pala sa ating lahat na mga nagtatrabaho ngayong araw. Bali ngayon nga pala ay nandito tayo sa bukid. Ayan. Ito nga pala yung sinervisan nating tropa natin na meron ding uh, Wave one two five. Ayan. At ayun na nga, service yung ginawa natin sa kanya para hindi na siya ma-hassle. Medyo traffic din kasi sa kanila, no. At eto nga pala yung dahilan kung ba't hindi ko magawa lahat ng mga nagpapagawa sa atin. Ayan. Dahil nga tuwing day off lang tayo bumabanat ng mga gawain. Ito nga pala, ayan. Ito nakatono na to. Ayan, oh. May nag-brown na ng konti, ano. Ayos, ayan. Ito nga pala, sinet up ko na to dati, fifty-four all stock. Ayan, naka-valve pocket. Then the rest, secret na lang. <laughs> Mahirap na, hindi naman kasi tayo malakas bumuo, di ba? Kumbaga, mabagal lang naman yung buo natin. Saktong-sakto lang talaga to. Pang daily lang ng tropa natin. At eto na nga yung kanyang uh, connecting rod. Pero yung connecting rod na ito guys, medyo alog pa lang, konting-konti pa lang. Pero ang tingin ko nga ay side bearing talaga yung may tama dito. Kaya grabe talaga, no. Ayan yung mga tatanggal natin, tornilyo. Yes, eto na, natanggal na agad natin yan, no.
Linis.
Napakalinis po, yan, napakalinis. First time mabaklas. First time lang talaga nito mabaklas.
Pre, video mga pre. Para kunwari, marunong talaga ako mag
Ayan, kaya talagang tamang linis kami dito, no. Ayan, tamang trip na naman tayo dito. At ayan nga pala ako, akala nyo talagang uh, marunong akong gumawa ng motor at marunong talaga tayo, kunwari lang. Yan, hindi naman tayo magaling, kumbaga basic-basic lang naman yung alam natin yan. Ayun, no, kunwa-kunwari pa akong pinapakiramdaman ko dyan, no. Pero mahina pa talaga yung alog, alog nitong connecting rod na to, pero tingin ko may tama na rin to. At yun na nga, gaya nga sabi ko kanina, pati yung ano, side bearing niya, talagang uh, may tama na.
Alip, sa may isang sabon na lang. Linis muna pala tayo.
Doon nga rin nanggagaling yung alog.
Linis.
Ayan, maglilinis muna kami. Ayan nga pala, sobrang bait nga pala na itong tropa natin.
Domex Gaming.
Siya yung may-ari, siya rin naglilinis. Ganyan kahusay yung boss natin na yan. At ayun na nga, time check tayo. Yan, medyo slow mo ng konti. O, di ba? Hindi mainit, hindi mainit dito. Kasi hindi talaga yan. Diba? Di mainit. Nagsimula tayo dito sa pagbabaklas alas otso. At yun na nga, alas dose dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ayan. <laughs> Nagdala pa kami sa machine shop eh, no? At eto na nga yung kanyang gear. Ang pinagbabaklas natin. Ito yung lahat ng mga parts niya. Ang hirap din eh. Paano kaya ito ikakabit lahat, no? Sana talaga makabit ko tong lahat. At sana walang sumobra. Ha? Sana talaga walang sumobra. Minsan kasi may sumusobra eh, no? Binubulsan na lang natin. Pagkatapos nating linisin yan, powered by Domex tayo. Ayan. Okay na siya. Domex yung <laughs> pinalinis natin yan. Medyo hindi lang natin nakuha yung mga singit-singit na part. Pasensya naman, no. Uh, wala kasi tayong brush na maliit pala. Yun ang nakalimutan natin. At ayun na nga, eto na.
Time check. Alas singko.
Time check, alas singko, buuan na. Bubuo na kami dito. Yan, na-test drive niya na rin to. Siyempre, bago natin kinabit yung kaha.
Na naman ni Boss Janry.
At eto, chill in na lang kami dito. Chill in.
Hmm? Tahimik na ba? Okay. <laughs>